Pangalawang Timoteo 3:1-5. Ngunit alamin mo ito na sa mga huling araw, darating ang magulong panahon. Ito ay sapagkat ang tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, mga maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmalaki, mamumusong, masuwayin sa mga magulang, hindi mapagsalamat, hindi banal. Sila ay walang pag-ibig, hindi mapagpatawad, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili, mabagsik, hindi mapagmahal sa kabutihan. Sila ay mga taksil, mga hindi mapigil, at mga mapagpalalo. Iniibig nila ang kalayawan kaysa sa ibigin nila ang Diyos. Sila ay may anyo ng pagkamakadiyos, ngunit ipinagkakaila ang kapangyarihan nito. Iwasan mo ang mga taong ito. Tunay nga mga kaibigan na ito ang mga uri ng mga tao sa huling kapanahunan. Ang mga tao ay magiging mabagsik. Hindi nila iniisip ang kapakanan ng ibang tao, kundi iniisip lang nila ang kanilang kapakanan. Sobra silang umiibig sa mga salapi at tila baga ang ibang tao ay walang kwenta sa kanilang harapan. Ito ang mga ugali ng mga tao, lalong higit sa mga taong maimpluwensya sa huling kapanahunan. At sa pagkakataong ito, ating pag-uusapan ang nauuso ngayon ng mga K-pop dance group na hit na hit sa mga kabataan ngayon. Nandyan ang Blackpink, BTS, Red Velvet, Girls' Generation, Twice, Seventeen, EXO, Big Bang, GOT7 at marami pang iba na ito ang mga nauuso na mga genre sa panahon natin ngayon. Ngunit alam nyo ba na sa likod ng mga sikat na artist na ito ay makikita natin ang dark side ng mga K-pop groups. Ang mundo ng K-pop ay hindi laging young stars dahil marami rin ng mga performers na sumisikat sa Asia na nagiging parte ng K-pop. Maraming mga kabataan mula sa South Korea ang nag-a-aspire na maging parte ng K-pop na umaasa sila na balang araw ay magiging sikat din sila. Ngunit mapapansin natin ang matinding pagpapunish ng mga managers sa mga talents nila. Kaya naman makikita natin na sobrang gaganda ng mga katawan ng mga kabilang sa K-pop. Kaya naman iba sa kanila ay pinapahirap para lamang maging sexy at maging maganda ang kanilang mga pangangatawan. Kaya nga binabrand ang K-pop bilang toxic environment para sa mga stars. At kung ating mapapansin, mula sa accidents hanggang sa heartbreaking self-inflicted deaths, marami ang mga K-pop artists na namatay sa kanilang kabataan. Ito ang mga string ng mga suicides mula pa noong 2019 na sobrang ikinababahala ng music industry, lalong-lalo na ang K-pop industry.
Katulad na lamang ng sikat na aktres at South Korean singer na si Lee Hye-ryun na nag-perform sa ilalim ng pangalan na Yuni na namatay noong late January 2007. Siya ay nakita sa kanyang apartment sa Incheon na siya ay nagbigti sa edad na 26 years old. Ang rason daw kung bakit ginawa ito ng kpop artist ay dahil sa depresyon. Ganoon na rin kay Kim Na-hyul, also known as Ratiful Sky, na siya ay 25 years old lang nang nawalan siya ng malay way back in 2001 at hindi na siya nagising pagkatapos niyang mawalan ng malay. Habang si Yunbi at si Rice ay namatay dahil sa tragic bus accident. Nasabay pa silang namatay na ang dalawang kabataang ito ay 23 years old habang si Go Eun-bi ay 21 years old lamang na nangyari noong September 2014. Isa pang kpop artist ang namatay noong February 24, 2015 na ang pangalan niya ay si Ahn Seo-jin. Siya ay nahulog sa pang-10 palapag sa kanyang apartment complex sa South Korea sa syudad ng Daejeon at sabi ng kanyang talent manager, nag-suicide itong si Ahn Seo-jin dahil na rin sa depresyon. Ganon din si Jong Hyun na 27 years old ay nag-suicide din sa kanyang apartment na inireport pa sa CNN. Isa rin sa mga pinakasikat at prominente na kpop artist ay si Sulli. Siya ay nakitang namatay noong October 14, 2019 sa edad lamang na 25 years old ay kinitil niya ang kanyang buhay dahil na rin sa depresyon. At nito-nito nga lang mga kaibigan, just recently, isang kpop artist na naman mula sa boy band na Astro na nagngangalang Moonbin ay namatay sa edad na 25 years old. Hindi nila binanggit kung ano ang ikinamatay ng young talent na ito, ngunit ito ay suspected din na siya ay nagpakamatay. At kaya naman makikita natin kaibigan na ang mundo na kinagagalawan natin, ibibigay man sa atin ang kasikatan, ibibigay man sa atin ang kayamanan at kagandahan ng itsura, ngunit hindi ito ang tunay na magpapaligaya sa atin. Ecclesiastes 2 verse 25. Kung wala ang Diyos, sino pa ba ang makakakain o makakaranas ng kasiyahan? Tunay nga mga kaibigan, na wala sa mundo ang tunay na kaligayahan. Ang pera, kayamanan at kagandahan ay magbibigay sa atin ng pansamantalang kaligayahan. Ngunit hindi ito sapat sapagkat ang tunay na kaligayahan ay pag tayo ay nasa ating Panginoong Diyos. Ang tanong ay, gusto mo bang maging maligaya, kaibigan?
Ipasakop mo ang iyong buhay sa Kanya ngayon na. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, hinihiling po namin na bigyan kami ng kaligayahan sa pamamagitan ng pagpasok ng presensya ng banal na Espiritu sa aming puso at manahan nawa si Jesucristo sa aming pamumuhay at madama namin ang tunay na kagalakan, ang tunay na kaligayahan. Patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala sa pangalan ni Jesus. Amen.